Kunin nyo na yan.
Eh, medic eh, dinidemonyo ko eh.
Wala nagbubulok kundi demonyo lang.
Oo.
Ayan, bumibili siya ng kawali. Pagpaluto. Para maraming makakain.
Ayun yung ano yan.
Ano ba yung lulutuin mo dyan, Paeng?
Madalas ko lagi yung mga sotanghon, yung mga avocado, oo.
Lugaw, lugaw.
Sa barangay nga.
Ah, kala ko ano, magluluto tayo ng ano eh.
Ah, sa barangay yan. Oo eh, kung magpakain ako, di ba?
Hmm. Magkano daw to? One, two.
Alin ba kuya talaga maganda?
Ayun oh, heavy duty, nakasulat oh. Oh.
Kuya, alin ba maganda talaga?
Heavy duty.
Kuya, nasa iyo. Tumigil pa rin.
Hindi, ikaw ang nakakaalam alin ang heavy duty.
Ah, pero kasi ito, mahal ng konti ito kasi.
Dahil,
Ay, siyempre, pag mahal, medyo may class ng konti. <laughs> Ano?
o tinaasan mo lang ang presyo.
Depende.